Yan, magandang araw po sa buong Pilipinas. Ito po, paghihingan ko lang po sana ng kaunting tulong itong ating kababayan dito sa Daet Camarines Norte, salanta ng bagyo. Mag-isa na lang po siya dito sa kubo niya. Medyo may kapansanan na po siya. Iniwan daw siya ng pamilya niya dahil alagain na. Kaya sana humihingi ako ng konting tulong. Kung naririnig po ninyo, ayan po, nag-aano siya, nag-uungol siya kasi hindi na din siya minsan, hindi na din siya halos nakakapagsalita. Kaya sana po tulungan natin siya. Ito po, tingnan natin ang kalagayan niya sa loob. Tingnan niyo naman yung bahay niya. Oh. Ayan po. Ay, kuya. Kuya, ito na po.
Bakit po? Bakit po?
Pwede na po kayong humingi ng tulong. Naiiyak po ako <laughs> dahil sa sitwasyon ni Kuya. Opo.
Mga kababayan po.
Sige po, ito na po. Maghihingi po tayo ng tulong sa ating mga kababayan.
Parang awa niyo na po. Wala na po akong makain. Hindi na din po ako nakakatrabaho. Baka kahit po konting tulong lang po.
Iniwan ka na po ng pamilya mo?
Iniwan na po ako. Simula po nung nagkasakit ako, ganito, di na ako nakakatrabaho. Wala na din po sa akin nag-aasikaso.
Oo. Kawawa ka naman, kuya. Sige po, ano po natin, popost po natin to kung may magagandang loob na gusto tumulong, papadaan po natin yan.
Opo. Sana po, matulungan niyo po ako. Kung makaawa po ako.
So, ayun po.
Salamat po.
Naiyak na ako dahil sa ano. Naiyak ako. <laughs> Naiyak ako dahil kay tatay. Sige po, sana matulungan niyo po.